Trending na trending ito ngayon. Isa ka ba sa mga content creator na naniwala na kapag gumamit ng ibang dialect sa pagsasalita ay ito yung dahilan na mag-zero earnings ang ating mga long form videos kapag tayo ay monetize na? Trending ito ngayon at viral ito ngayon sa mga ibang content creator na nagsasabi na bawal na tayong magsalita ng ibang dialect kasi yan po daw ang dahilan kung bakit tayo nag-zero earnings. Kung naalala nyo guys na gumawa ako ng videos patungkol dito. Magti 3 days na ngayon ang videos na ginawa ko at tinitingnan ko talaga ng maayos kung kumita ba ako sa ginawa kong video na nagsasalita ako ng Bisaya doon sa videong yon. At ang nangyari guys, tiningnan ko nung unang araw na pag-update ni Meta. Guys, ang nangyari ay nagkaroon ng earnings ang aking Bisaya language na videos. Kahit titingnan nyo pa dyan at ipapakita ko at ito yung earnings niya. Tingnan nyo guys, dito guys, ito yung mga ano guys, earnings ko sa aking mga long form videos na ginagawa. Kung nakikita nyo dyan guys, kung yung 00 na yan, yung nakikita nyo yung 00 earnings na yan na mag-ingat kayo sa mga fake notification. Ang video yan ay nagkumukuha ng zero earnings na kahit marami siyang views. Pero ang ginamit ko dyan na salita ay ang dialect na Tagalog. Pero bakit siya nag-zero earnings? Pero tingnan nyo ito guys, itong update, yung ginawa kong video na nagsasalita ako ng Bisaya dito. Halos Bisaya yung salita ko dito, pero kumita siya. Ano nga ba ang katotohanan? Hindi ko sinasabi guys na sundin ninyo ako na gumawa kayo din ng videos na gamit ang dialect ninyo. Based on my experience ko lang ito, or baka hindi pa lang nadidetect ni Meta. Hindi ko sinasabi sa inyo na gawin nyo kung ano ang gusto ninyo na mga dialect na sasabihin nyo dito. Kasi ito guys ay based on my experience. Kasi ano guys, nababahala din ako. Kasi guys, paano na lang yung mga ibang content creator guys, hindi lahat po na magaling magtagalog. Lalong-lalo na kapag dialect nila ang kanilang vlogs. Kasi guys, and every content creator, lahat ng mga content creator guys, hindi lang po Tagalog yung mga ginagamit nila. May mga Bisaya vlogger, Ilonggo vlogger, Ilocano vlogger, mga Ilocano yung mga ginagamit nila or Bisaya, Ilonggo, kahit anong dialect ang mga ginagamit nila. Tinitingnan ko din guys yung ibang mga content creator, pero gumagana naman at may ads naman ang kanilang mga videos. Kaya guys, ito lang ang nagpapatunay sa aking mga videos na gumawa ako ng video na Bisaya language pero kumita naman siya. Pero nung gumawa ako ng isang video na yung mag-ingat sa mga fake notification, gamit ko po ay Tagalog pero nag-zero earnings ito.
Ano nga ba ang problema sa mga video, bakit nagkaroon ng 00 earnings? Kaya guys, ito lang po yung ano ko guys, i-reveal ko sa inyo kasi maraming mga content creator ang naghihintay about sa video kong ito. Ayan na guys, pinapakita ko na sa inyo. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.